Hindi napigilan ng fans ng Eat Bulaga ang pagshi ship kina Paolo Contis at Arra Agustin matapos silang makitang ilang beses na sweet na magkasama sa telebisyon. Napansin na ng mga netizens ang special treatment na natatanggap ni Arra mula sa kanyang co-host na nagbunsod ng usap-usapan na nagtatangkang bumuo ng love team ang dalawa. For the views lang ba or pumaparaan na si Paolo kay Arra? Pumaparaan daw si Paolo Contis sa kanyang co-host na si Arra San Agustin dahil panay ang nakaunang halik ni Paolo sa co-host. Madalas nga na humalik si Paolo sa noo ng aktres. Ano kayang masasabi ni Yen Santos sa ginagawa ng boyfriend nito? Gayunpaman, ang ilang mga tagahanga ay nag-aalala tungkol sa kasalukuyang kapareha ni Paolo. Sa mararamdaman ni Yen Santos na makita ang kanyang kasintahan na nagiging sweet sa ibang babae, sa ilang video na ipinost sa social media, nakitang may kilig moments ni Paolo kasama si Arra. Makikita ang closeness at sweetness nina Paolo at Arra habang nagho-host sa Eat Bulaga. Sa TikTok ay may isang account na siniship na ang dalawa dahil sa kanilang sweet moments sa noontime show. Kilala si Arra San Agustin sa pagiging aktres, host, model at singer. Nagsimula ang kanyang karera matapos maging top finalist sa reality show na Starstruck. Noong twenty fifteen, lumabas siya sa iba't ibang programa sa T V tulad ng Bubble Gang at nagkaroon ng makabuluhang papel sa mga serye tulad ng Encantadia, The Cure, May Special Tatay, Madrasta, at Lolong.